Hello mga higala. No, na tay nakita nga video. Kining tulog ka mga si ipding nga ah, atong hatagan og saktong ah, kahulugan ang ilang gi sayop pagsabot. No, ang paminawon aron atos sila masabtan. Mao ni ang ilang video mga git Gitugahan niya ang pipila ka mga apostol. Story na Huh? Ah? Ang uban sa pagkapropita, pagkaibanghilista, sa pagkapastor o magtutudlo. Apin ko si Lindsay White, ano yung sanya kay Kikso? Apin si Lindsay so? White si propita niya, kaya wala may pari niya. Allah, may pari di ka to bago. Dili na, uh, ang higasan diri, ang mga kristyano sa panahon ni Apostol Pablo. Ay, kristyano man yan. Kaya na hitabo man eh, tuig sa isinta, anyo o unya si Ellen White, na yung mong propeta, 1863. Yun sa mo, ng kalabutan siya ni Apostol Pablo. Na wala na yung kalabutan siya Apostol Pablo. Huwag ka kailan niya. Huwag ka kailan sa Apostol Pablo sa iyo. Hindi ayun yung apil-apil siya ini. So inyong nabati. <laughs> Ilang gi basa ang episode 411 nga nagaingon dito ang uban nga gasa gihatag sa Dios kapostolis ka a uh, manelagna matud pa dito propeta pastor ebanghelista og magtutudlo lima ka gasa ang ilang pasangil no labi nang ang usa kasi ipdi ang sulti Sulti mga kagilaan no nga 260 around 60 kuno ni og wala pa si Ellen White na how it comes nga nakonek ang Ellen White no tungod sa pulong propeta sa bersikulo 11 So sa si Ellen White mga kagilaan, no? Kung imong tan haom siya nga pagatawgon nga propeta sa Ginoo, bisan pag wala siya niya nang tuiga, pero doon na sila kadugtongan ni Pablo og sa gisgutan ni nining atong higala nga sa panahon kuno na sa mga Kristiyano sa kapanahon ng Pablo. Kay kung imong basahon ang Biblia mga kaigsunan, sa kapanahon ng Pablo ang mga Kristiyano, mga Sabat keepers, kung imong tan mga kaigsoonan ang Biblia, buhat 11 bersikulo si 26, dito sa Antokya, unang nga ang mga tao nga Kristiyano o kining taga Antokya, kung imong basahon ang 13, uh, no, bersikulo at uh, 34 mga kaigsoonan, ang taga Antokya puro mga sabadista. So klaro kaayo nga dunay kadugtungan si Mrs. White og siya maoy katumanan sa giingon sa episode 4 bersikulo 11. Naglaom ta mga kagalan kining atong mga higala no nga walay tuon-tuon sa gitawag nga historical context diha sa episode 4 bersikulo 11. Ilang masabtan mga kaigsoonan nga dili lang diha sa gitawag nga mga katuigan ang tinuod nga walay kadugtungan higala kamo no kay nganuman si Pablo ang nagsulat sa Episo, no, Kapitulo 4:11, Sabbath Keepers. Kana gipamatud sa Biblia, no? Bisan pa sa buhat Kapitulo 17, bersikulo 2. Gani daghang mga instances nga si Pablo mipahulay, no? Sobra 40 ka mga instances nga si Pablo, no? 80, no? Nga si Pablo mipahulay kada Sabado. Mo mga kagilaan, no? Mo na nga wala moy kadugtungan. Ngay nganuman, Sunday keepers man mo, wala man mo mailhi ni wala man mo mailhi og dili mo madugtong sa mga apostoles ug ang giingon ninyo nga pari walay pari sa episo kapitulo 4 bersikulo 11 so maklaro nato din hikaron nga sa inyong pagsulti na bulgar hinuon ang tinuod nga kamo di ay ang mini nga mga magtutudlo buti pa diha kay gitawag man na siya og figure of speech mini nga propeta mo na mga gigilaan nagtudlo mo sa mga bakak tungod kay ang inyong ginatudlo wala sa Biblia Domingo wala sa Biblia pagka og baboy dili gitugot sa Dios og wala ingon sa Biblia nga ang baboy ipakaon no Domingo wala no walay pangaji no walay pagampos patay wala tanan walay pagpangaji tanan busa kamo ang matawag nga mga mini nga propeta no mo mana sila mining nga propeta ug mining magtutudlo mo ra mana na ka mo magtutudlo man mo gani naga depensa mo ingon nga mga catholic faith defender pero ang inyong gidepensahan bakat ug dili sumala sa nasulat sa balaang ang kasulatan ang inyong simbahan tinukod og encyclopedia dili sa biblia tanaw nato ning inyong libro no? Oh? the church on the move tanaw nato ha kung uh, asa gipadala sa Ginoo ang mensahe. Gibasa ko naman ni sa una, no? Uh, page 66. Kini siya dunay ni hil no? Og dunay imprimator pare Bishop Chuduro Bakani, no? Onya miingon pa din he sa page, uh, Ano unsa niya page, no? Page 66. Ah, uh, Tumbasahon na aron nga matunghan jud mo mga kagilaan nga dili sa Roma ipadala ang minsahi. Kaya nga naman, nga dito na unta pero pag abot ni Pablo, gibalibaran man siya, sumala sa nasulat diha sa buhat di si 20 o uh, 21. Kung sa may nahitabo mga kaigsunan, no? atong basahon, kinis, uh, kining sinulat sa inyong pare, no? 66 mingon. After his resurrection, he sent his apostle throughout the world. Mo na giingon dito sa Matthew 28, so kamo sinuig 20, kamustibo kalibutan. He sent to the world just as he had sent by the Father. Ingon nga gipadala sila sa amahan. He commanded them to make disciples of all nations. O gisugo sila aron nga himuong tinunan ang tibuok mga nasod. O niya, pa diri, mga kigilan. And then the gospel was brought to America. O tanawa. Ang inyo nagyong pari, mga pari nagpamatuod, uban sa Biblia, nga husto ang pundok nga gipasakupan ni Mrs. White mga kagilaan. Kung si Mrs. White mau ang ulahing propita diin mo igipasabot diha sa episo kapitulo 4 bersikulo 11 bisan pag wala diha ang iyang ngalan pero ang iyang mga pagtulunan nadugtong diha sa Biblia. God bless igson hinaut pa nga makasabot kanini.